Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon po, nasa Lulu Hypermarket po ako. At ngayon ko lang nalaman na bukas na po pala ang Jollibee Alkhor Lulu. Yan po ang medyo maganda ngayon sa ano natin, sa ating paggagala dito sa Lulu sa Lulu. Ayan yung ano, number, oh, napakahaba ng pila nila, oh. So, ang nagpapayaman sa Jollibee, yung cleanliness, service, at saka ano pang isa? Tatlo yung nagpapayaman sa Jollibee, di ba? Cleanliness, service, at saka ayan, ngayon pa yung number namin, 935. So, ngayon parang kailangan pa nila ng maraming tao kasi ang haba ng pila, oh. Tapos, ano, kailangan yung service para marami yung ano. Magtatrabaho ka dito, sir, no? Iikot ka rin sa loob. O dito ka lang? Nasa loob ka rin. Ikot naman kayo, no? Ikot. Ah, okay. So, yan na guys. Kinuha na ni Brother Saud yung ano natin. Yung order natin. Ayan, no? Ketchup. Nalaglag yung ketchup, guys. Ayan.
Ba, hindi mainit yung ano ba eh?
Hindi mainit? Uy. <clears throat> Hindi daw mainit yung ano nila, guys. Mainit naman, grabe ka.
Sunday.
Oh. Spicy delicious. Ayun, tag 15 lang. Yan po ang pwedeng orderin natin, no? Burger, TLC Yum, Aloha Yum, Yum Burger. Ayan. At saka 6 pieces bucket list. Meron din ano, sandwich, chicken sandwich. At saka may ano din, may kiddie meal. Ayan.
Dito po tayo pwedeng umorder. Diyan po tayo mag-order at saka dito po natin kukunin yung in-order natin. Ayan na po sila. Sila na po yung order ng ano, ng Jollibee. Ayan. Yun yung sponsor, main sponsor natin. <laughs> Main sponsor. Spicy delicious. Ayun, sa 15 lang. Ayan na guys, mag-order na yung dalawa oh. Si ano, si Ustad at saka si Brother Saud.
Chicken spaghetti, burger steak. Ilang pieces ng chicken? Isa lang po. Isa lang. Tapos po dalawang chicken, isang spaghetti, tapos extra burger. Ito, takeaway po. No? Ah, dito. Order po. Ano kaya po? Drinks po, sir. Pineapple po yung drinks? Ha? Drinks po. Ano po meron dito? Sprite po, Coke, Coke Float, pineapple juice, water, juice.
Ano yung burger niyo, sir?
Beef patty po. Beef patty.
Ayan yung ano number oh, napakahaba ng pila nila oh. So, ang nagpapayaman sa Jollibee, yung cleanliness, service, at saka ano pang isa? Tatlo yung nagpapayaman sa Jollibee, di ba? Cleanliness, service, at saka ayan, ngayon pa yung number namin, 935. So, ngayon parang kailangan pa nila ng maraming tao kasi ang haba ng pila, oh. Tapos, ano, kailangan yung service para marami yung ano. Magtatrabaho ka dito, sir, no? Iikot ka rin sa loob. O dito ka lang? Nasa loob ka rin. Ikot naman kayo, no? Ikot. Ah, okay. So, yan na guys. Kinuha na ni Brother Saud yung ano natin. Yung order natin. Ayan, no? Ketchup. Nalaglag yung ketchup, guys. Ayan.
Ba, hindi mainit yung ano ba eh?
Hindi mainit?
Hmm.
Uy. Hindi daw mainit yung ano nila guys. Mainit naman, grabe ka.
Kandi.
Hmm.
Kandi.
So, yan na nga guys. Kami ay
Nasaan ang burger nyo rito?
kakain na. Meron ka ba? Iba, yan yung sa'yo dahil ano eh. Iba eh.
Yung sa amin, no?
Ah,
Manipis Abdurrahman.
Ha?
Yamid kam.
hindi niya nakuha yung order ko ah. Sabi ko, isang burger, isang, di ba?
Oo ano? Kanin to eh.
Isang spaghetti. Kulang ata to.
Baka mali yung ano.
Kulang pa.
Hindi yan sa'yo, Abdurrahman.
Hindi, yung ano, yung tingnan mo yan.
Spaghetti yan. Ustad yan, spaghetti na yan.
Ay, sa'yo yan, Ustad.
Hindi ba? Nag-order ka ng spaghetti?
Wala. Ganito lang sa amin. Tataka lang ko, akala ko. <laughs>
Baka kulang tong ano niyo.
Tama lang yun.
Ito.
Tama na yan.
Dapat may burger yan.
Hmm.
Yung sa'yo?
Oo.
Burger, chicken joy, tapos
Sabi nga niya ni Saud, titikman lahat.
Oo nga. I-ano natin.
Hindi lang, ito lang.
Hmm?
Kayo yung titikim lang.
sabi mo nga, may next time pa eh.
Hmm.
Hindi, yung ano ba? Hindi, sayang naman kung mayroon talaga.
Wala.
Hindi niya nalista. Yung kumukuha ng order.
Wala tissue.
So guys, kumakain na po kami sa ano, Jollibee.
Yung ano mo, stop it.
Yung french fries niya guys, kulang sa ano, parang wala siyang cheese.
Dito dapat ganito ang gusto ko yung ano, malaki.
Para siyang ano, para
Huwag lang kaunti.
siyang french fries ng McDonald's.
Hindi naman, grabe ka.
Hmm.
Mas masarap to. Ay, mas masarap yung sa McDonald's.
Mas masarap yung McDonald's, no?
Ah, hilaw nga ito eh, hilaw.
Oo.
Hilaw.
Tapos napakaliit ng ano,
Masarap pa sa ano, sa KFC.
Hmm.
Yung french fries nila.
mas masarap pa yung french fries ng KFC, no?
Yun na yun guys. So, isa sa nagpapayaman sa Jollibee ay yung cleanliness, quality, at saka service. Sa service guys, medyo kulang sila kasi yung ano kami, maghihintay kami ng mga 20 to 30 minutes ang paghihintay.
Yung ketchup mo.
Tapos, medyo,
Yung kumukuha ng order ba?
ha?
Yung kumukuha ng order.
Walang kumukuha ng order eh.
Hindi, meron. Kumuha ng order, kaso hindi na na-serve lahat ng order.
Hindi nakuha yung gusto ng customer.
Ah, oo. Kinuha ang order niya, dapat may kasama pang isang burger, kulang din. So, kulang na kulang yung service nila. At saka sa quality ng french fries,
Tama nga yung tinapay, Abdurrahman.
medyo ano, tinapay okay. Tinapay hindi.
Parang hindi, mas masarap sa McDonald's.
So, ayun. Natikman na natin. Mas masarap pa rin talaga ang Burger King.
Hindi ka pa nga nakakain eh.
Tama kang ano ni ano, Chris Aquino.
Darla! <laughs>
Hindi ba umaabot sa dito? Ay, ang sarap. <laughs> Hindi pa nakakain ng Abdurrahman. Mas masarap.
Hala, grabe, katipid. Hindi siya mainit.
Di mainit mo. Ayun, no?
Ito ba?
Okay na rin to.
Yung soft drinks, walang yelo.
Walang yelo. Soft drinks daw guys, walang yelo.
Lahat tayo nireklamo niya na.
So, ganun pa man.
Ano masasabi mo sa Chicken Joy?
Ano masasabi mo sa manok nila, sir? Lutong-luto ba o may okay naman?
Okay naman.
Ayun, okay dahil talagang ano,
Parehas po sa Pilipinas.
sarap to the bones talaga yung Chicken Joy nila guys.
Hindi ko alam. Hindi ako kumakain.
Oo.